Panibagong araw na naman dito sa Biker's Pad. At for today's video ay may release ulit kami na unit. Ito nga ang Bristol Maxxie one sixty White na para kay Sir Wenson. Ayan na nga at ina-activate na ni Kuya Jean yung unit. Pagkatapos nga niya na ipinaliwanag na kay Sir yung mga documents. From one hundred forty-eight thousand eight hundred nga ay may discount ito na ten K dahil binili ni Sir ng cash. Plus may freebies pa siya na half face helmet. Maya-maya lang ay dinemo na ni Kuya Jean kay Sir yung unit. At pagkatapos nga ng lahat ng yan ay ano pa ba? Siyempre pa, picture taking na. Kaya muli ay congratulations kay Sir Wenson para sa bagong-bago niyong Maxxie one sixty White. At thank you sa pagtitiwala sa amin sa Biker's Pad. Ride safe always. Kaya sa mga interested sa mga units ng Zontes, Bristol, Q J Motor, F K M, Motorstar, Benelli, at iba pa, ay P M nyo na ako at i-assist ko kayo. Sa labas nga ay tinest ride muna ito ni Sir.
Ano po?
Para palang X-Max yung itsura talaga.
Xbox talaga. <laughs>
X-Max na X-Max. Okay na sir, okay na po. Ingat po kayo ha.
Ingat sir, ingat po. Apo.
P M din lang sir pag nakauwi na ha. Ingat po.
Apo.
Ayun lang guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood at kita-kits ulit tayo sa mga susunod ko pa na videos.